Hello sa inyong lahat, magandang araw. Welcome ulit kayo dito sa channel ko. Masaya pa rin ang mga manok kahit na medyo makulimlim ang panahon. At itong mga kiti na to ay galing doon sa double wall na brooder. At napakaamo nila. Ito yung produkto ng crossbreeding ng RIR rooster at saka yung native hen na upgraded din ng RIR. Saktong 41 days nila ngayon at kung makikita nyo, malalaki sila. Pero ang kinakain pa rin nila syempre ay Integra 2000. At ang inumin nila, kung makikita nyo doon, ay green kasi dahon ng malunggay yan. Ang dahon ng malunggay, kung paano ko piniprepare, hindi ko yan niluluto. Fresh na inilalagay ko sa inumin nila. Pinipiga ko lang dyan sa tubig. Kahit yung dahon ng bayabas at saka yung oregano leaves, hindi ko niluluto. Fresh na inilalagay ko dyan. Pinipiga ko lang. Masaya sila ngayon kasi hindi na kailangan takip-takip ko pa yung mga gilid-gilid pagka uulan bigla. Kasi saktong pagkalipat ko sa kanila, dumating na rin yung tolda. Kung makikita nyo dyan sa labas, parang may excess dyan, di ba? Na itinali ko dun sa may diamond wire. Itinali ko para hindi nakalaylay na ganyan. Mainit kasi pag nakalaylay. At least may dadaanan ng hangin. So hindi ko na kailangan ibababa o isara-sara pagka uulan. At wala na rin yung tulo dito sa bubong. Buo yung bubong niya na tinakpan ko ng tolda. Itong mga RIR, balik bahay sila. So inilagay ko na naman dito sa dating pen nila. At inalis ko sila dun sa growing pen na pinaglagyan ko sa kanila nung nagpuputik itong bahay nila. So ngayon, medyo okay naman na yata yung lupa. Kaya ayan, ine-enjoy nila yung pagkalaykay, yung pag ano nila, tutuka-tuka nila dyan. Kasi kung bakit inilagay ko dito ulit, magpuproduce kasi ako ng itlog na papipisaan ko dyan sa pinakamatandang native hen ko. Ayan o, kasama ng tandang. Yan yung naglilimlim noon na nasira yung paglilimlim niya kasi istorbo nga yung isa. Ito, yung unang istorbo sa kanya noon, kaya hindi natuloy yung paglilimlim niya. Kaya yung itlog niya, inilaga na lang namin. Yung pala, balot na. So nagkaroon tuloy kami ng instant balot. <laughs> Pero ngayon, ilang araw lang na nakapahinga, ayun, iitlog na ulit. Siguro may 5 days siguro or 1 week naman siguro na nagpahinga. So, iitlog na ulit siya. Ito yung itlog niya, oh. Isa na ulit. So, pag nakaitlog yung mga RIR, papalimlim ko sa kanya. At ang inahin na yan, nangitlog na ulit kanina. Ayan, oh, may putik pa yung itlog niya. Kasi medyo Basa itong tinatapakan nila ngayon dahil panay ang ulan. Ang isa pang rason kung bakit inilagay ko na yung mga RIR dito, kasi pauwi yung kapatid ko at bibigyan daw niya ako ng itlog ng Brahma niya. Meron kasi siyang pure breed na Brahma. Bibigyan ko siya ng itlog din ng RIR. Kaya ako nilagay na itong mga RIR dito para mamate na ng rooster. Na-miss niya yung mga kasama niya dati dito. Pero nung na-mate na niya karamihan sa kanila, <laughs> wala na. Lumabas na siya. Bumalik na siya sa mga native chicken. Ay, hindi muna ako magbibigay ng tips kasi busy sa paglilipat at busy sa pag-aayos muna ng mga yung sa kainan, sa inuman. Naglipat din ako ng mga kiti kagabi. Yung mga dating nandun sa kwarto ko, nilagay ko na dun sa brooder. Kaya ako busy-busy. Ito na yung mga inilipat kong kiti na nasa box dati na inilagay ko sa loob ng kwarto ko. 2 weeks na sila ngayon. Ang bilis, no? Parang kailan lang, nakakarton lang sila. Tapos ngayon, ang lalaki na nila. Pag ganitong manual ang trabaho mo, hindi talaga makapag-isip. So, kailangan focus ka muna sa trabaho bago mag-isip ng lecture. <laughs> Kaya, salamat sa inyong lahat na manonood at nanood sa magkasunod na video kong ito tsaka yung nakaraan na kung saan may nag-comment doon na BOBO daw ako. <laughs> Natatawa ako. Bahala siya. Itong magkasunod na video ko, wala akong ibinahaging tips o kaya kaalaman, pero in-update ko lang kayo para naman makita nyo kahit papaano kung anong nangyayari sa mga manok ko. Ayaw umandar ng utak ko. Eh ako, hindi ako gumagawa ng script. Pagka gumagawa ako ng video kasi, iniisip ko lang kung ano yung nandun sa utak ko, yun lang. Hindi ako nagsusulat. Kaya kailangan pagka manual yung ginagawa ko, kagaya nito, naglilipat, naglilinis, naayos ko yung mga bahay nila. So, ayaw umandar ng utak ko, hindi ako makapag-isip. Kaya ito muna, update lang. Sa susunod, makakapagbigay ulit ako ng tips sa inyo at may mapupulot ulit kayong kaalaman mula sa mga video ko. Kung bago ka lang dito sa channel ko, sana mag-scroll down ka naman, mag-scroll up, hanapin mo ang mga video ko, baka interested ka doon sa mga topic ko. At sigurado ako may mapupulot ka doon. Merong mga tips tungkol sa feed formulation, sa poultry farming, sa mga layer, mga native chicken, RIR, mga ganyan. Kaya sana huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pakihit ang notification bell para sa susunod na mga videos ay ma-notify kayo. At salamat sa lahat ng mga nag-share, sa mga nagko-comment. Hindi ko man kayo masagot agad-agad dahil nabibisi ako minsan, pero sasagutin ko pa rin yung mga comment ninyo at mga tanong ninyo. At naa-appreciate ko yon ng sobra.
At sana pagpalain tayong lahat araw-araw at panatilihing masaya, masigla, at malusog ang ating mga alagang manok.